So guys, may nire-request si Duday. Ano may nire-request mo?
Eh, hindi na tayo nagpuputrip eh. Food trip tayo.
Food trip pa, food trip. O sige, food trip tayo.
Ah.
Pag ito na-shoot mo, ha?
Easy lang yan.
Ah, easy. Sige nga. Ah!
Yay!
Easy nga. O sige, pagbigyan natin siya guys kasi medyo matagal na nga kami di nakakapag-food trip. Kaya tara, let's go! At ayun na nga. Nandito na nga kami sa seven eleven at ayan, kumukuha na si Duday ng Slurpee. Pagkatapos bayaran, ayun, may takip na, sabi ko, dagdagan mo pa. Kaya tignan nyo, dinagdagan nyo para mapuno. At ayun, nagulat pa ng konti si Idol, oh. Gulat na gulat yung mukha. <laughs> Pagkatapos namin bumili ng Slurpee, eh gusto niya daw ng hotdog dito sa may seven eleven. Favorite niya kasi to guys, yung cheesy footlong sandwich na tag fifty-six. Tapos ano yun, isang mahaba hahatiin, magiging dalawa. So ayan oh, tamang waiting na siya sa pinaluto niyang cheesy footlong. Buti na lang at medyo mabilis ang pagluluto kaya hindi kami masyadong nag-intay ng matagal guys. So ayan oh, okay na yung footlong. Tapos yung sa akin naman is yung uh, cheesy burger. Yun oh, unang kagat. Uy, napakasarap. Hindi na to tinapay lahat. Talagang solid na solid na to mga gar. Tapos guys, natry nyo na ba dito yung ano, yung putong overload? Kasi di pa namin natatry yun guys eh. So siguro sa susunod itatry namin. Pero ngayon, ayan, tamang hipan lang tayo dito ng hotdog niya kasi mainit daw. So ayan, hipan-hipan lang muna natin hanggang sa lumamig. Kapag malamig na yan, syempre ano pa ba ang gagawin natin dyan? Titikman natin yan nang hindi niya nalalaman, di siya nakatingin, no? Op, pagtingin niya dyan, uy, bawas na yung hotdog mo, be.
Sabi ko na nga ba't kakagatan eh.
Alam mo naman pala nakakagatan ko, eh bakit pinahipan mo pa sa akin? Ayun, nakagatan tuloy. Pero dalawa naman yan, tsaka putlong yan, madami yan, o di ba? Ako nga, paubos na agad yung burger ko eh.
Tapos guys, dito na lang din pala kami kumain sa harapan ng Angels Burger, no? Para di na kami pumesto. Tsaka para maiba naman guys. Ayun, no, tinikman niya din yung akin. Kung wari ka pa, makikikagat ka din naman pala.
At kung napapanood mo to, eh, it's a sign para ayain mo yung kuya mo na mag-food trip. O kaya ikaw naman, ayain mo yung kapatid mo na maliit na mag-food trip kayong dalawa, no? Mag-bonding din kayo guys paminsan-minsan, hindi kayo puro away, no? So ayan, ayain mo na yung kuya mo, i-share mo na to sa kanya para makita niya, ate o kuya, ikaw bahala kung kanino mo man gusto i-share, basta mag-food trip kayo.
At ayan na nga, eto na nga ang aking pangalawang burger. Si Duday nandun pa rin sa unang hotdog niya. Mabagal talaga kumain. Tsaka maliit pa yung bunganga niya. Eh ako pag kumagat guys, talaga naman tignan niyo oh. Talaga kalahati agad, bawas eh.
Pero kasi guys, ito ay isa sa aming favorite na kinakain guys. Minsan tuwing gabi, bumibili kami. Tapos ayan, merienda. Depende sa mood namin. Pero isa to sa aming mga favorite. So ayan guys, si Duday medyo natutulala na kasi nabubusog na siya. Ako wala na kinakain siya dito. Paubos pa lang yung unang burger niya. Tapos sabi niya, uy, meron pa akong isa dito. Uwi ko na lang. May take out pa nga. At ayan na nga, mauubusan na. Uy, okay na. Busog na, okay na yung food trip namin. No? Tamang higop lang ng Slurpee. Tapos okay na yun guys. Ano lang, basic food trip lang. Pagkatapos niya dyan, uuwi na kami. O, ganun lang guys. So ayun guys, kung umabot kayo hanggang sa Dulo ng video na to ay bye-bye na. At ayun lang, mag-like, comment, share kayo at mag-subscribe sa Y T. <laughs> Bye!